Hello guys, uh, welcome back sa ating channel. So today guys, uh, tutorial naman tayo sa mga kabataan. Ang gagawin natin, uh, magtali tayo ng buhok. Siyempre, uh, of course, uh, suklayin muna natin. Kailangan na uh, mag marunong tayo magsuklay, magtali ng buhok. So, very simple lang. So, ayan. Tanggalin ko yung salamin ko. So, pwede natin talian ng ganito guys. Pwedeng ganito rin yung buhok natin. Kasi yung buhok ko natural to. So, kailangan na suklay natin maigi. So guys, pwede rin uh, talian natin siya yung nakaponitel. Ganyan. Ay, napakalaki ng buhok ko. Pwedeng ganyan din guys. Oh. Tapos dudublihin natin siya pagtali ito sa dulo para hindi siya para hindi siya buhaghag yan. Pansin nyo guys. Simpleng tali lang ng buhok or ganito gagawin natin. Or ganito gagawin natin. Yung usong ponytail ngayon guys. Ganyan. So yung ano ko guys, kung ano na lang yan nasa <laughs> isip ko. So yan, ang ganda ng pagkatali ko. So pag yung buhok natin uh, kulot, lalo na sa akin natural, uh, kailangan nakalagay tayo nakataling ganito. Or lagay natin dito. Yan, dito sa taas mismo.
Kasi dito sa amin guys, ah, hindi uso dito yung ribbon. Ang ribbon, ah, wala palang ribbon dito. Kasi yung chemical dito nakakasira. Kaya ah, hindi sila nag-ribbon basta-basta. Ang ginagawa lang dito, pinaplantsa lang nila. Tapos pagka pinaplantsa nila, pina, nire-relax lang tapos plantsa. Kaya akala mo minsan ang ganda ng buhok natin, pero ano lang yun, na uh, temporary <laughs> lang. So ayan lang guys, no. So alis kami ng mister ko. Pupunta kami doon sa school. So busy rin ng konti. So sa mga hindi na pag-subscribe pa sa channel ko guys, no, sana masubscribe ninyo yung uh, Sali Faustino. Um, salamat sa mga silent viewers natin. So ganyan lang guys. Yung iba naman, yung mga teenager, tinatalian na dito, dalawang tali dito. Pero sa ating mga adults na o ina ng tahanan, di na bagay yun. Bagay sa atin yung ganitong tali. So yun lang guys. Thank you, thank you sa inyo and God bless us all. And see you sa ating next video.